Arestado sa Maynila ang isang babaeng tinangay ang S U V na ginagamit ng kanyang dayuhang nobyo.
Inamin ng suspect na isinanla niya ang sasakyan na hindi naman pala pagmamay-ari ng kanyang nobyo. Balita hatid ni Bea Pinlac.
Dire-diretso lang sa pagmamaneho ang babaeng ito palabas ng parking lot ng isang hotel sa Malate, Maynila. Gamit niya ang sasakyan ng foreigner niyang nobyo. Ang kanyang nobyo natutulog daw noon sa kwarto kung saan sila naka-check-in. Base sa investigasyon ng pulisya, tinangay at isinanla ng babae ang sasakyan.
Nung nakatulog na yung lalaki, ang ginawa niya, kinuha niya yung susi, pinaandar niya at binenta sa ibang tao. Pagkagising ng lalaki, wala na, wala na yung kanyang sasakyan, wala na rin yung uh, babae.
May balak na raw talaga ang suspect na ibenta ang S U V bago pa siya makipagkita sa boyfriend niya noong Miyerkules.
Nung nireview natin yung kanyang cellphone, meron talaga siyang plano. Prior pa sila magkita nung kanyang kadate kasi nakikipag-deal na siya, hindi pa niya nakukuha yung sasakyan.
Sa tulong ng C C T V, nasa kote ng M P D Anti-Carnapping Unit ang suspect. Nahulikam siya nang ibaba niya ang bintana ng minamanehong sasakyan. Kinumpirma ng mga tauhan ng hotel na naka-check-in ang suspect doon at may kasamang lalaki. Aminado ang suspect na tinangay niya ang sasakyan at isinanla sa halagang one hundred fifty thousand pesos. Ayon sa pulisya, lumalabas na hindi rin pala pagmamay-ari ng dayuhang lalaki ang naturang sasakyan. Kinumpirma ng M P D Anti-Carnapping Unit na boss ng biktima ang may-ari ng S U V. Paliwanag ng suspect,
Hindi ko siya binenta. Sinanla. Boyfriend ko nga siya. Hindi ko naman alam na na hindi sa kanya yung sasakyan, hindi sa kanya nakapangalan.
depensa pa ng suspect, dalawang buwan siyang hindi pinagtrabaho ng nobyo niya at pinangako ang bibigyan siya ng pera. Hindi raw ito tumupad sa pangako kaya niya nagawang isanla ang sasakyan. Nahaharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Anti-Carnapping Act of twenty sixteen. Sinisikap pa naming makuna ng pahayag ang lalaki. Patuloy naman ang investigasyon ng pulisya para ma-recover ang tinangay na S U V. Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Dead on the spot ang isang construction worker matapos pagtatagain ng kaibigan daw niyang tricycle driver sa Cainta, Rizal. Ang nahulikam na insidente sa balitang hatid ni Bam Alegre, exclusive.
Sa kuha ng C C T V sa Barangay San Andres, Cainta, Rizal, bago mag alas diyes ng umaga kahapon, isang lalaki ang kitang nakahiga sa semento habang siya'y tinataga ng isa pang lalaki. Dead on the spot ang biktima na forty years old na construction worker. Ang suspect, isang tricycle driver na kaibigan daw ng biktima. Agad siyang tumakas matapos ang krimen. Ayon sa asawa ng biktima, may dati ng pinagtalunan ng dalawa. Kahapon, pinuntahan daw ng suspect ang kanyang mister sa pinagtatrabahuan niyang construction site at may dala raw bolo.
Yung bolo daw is nakatago sa hita.
So, sa likod ng binte at saka hita, para hindi nakita ng asawa ko, biglang tinaga na yung asawa ko. Nasalag ng asawa ko sa braso. Tapos, tumakbo na yung asawa ko. Sumigaw ang asawa ko, papatayin mo ba ako? Tumakbo na. Sumakay ng tricycle, hinabol yung asawa ko.
Sa monitoring ng pulisya, tumakas ang suspect patungong A. Rodriguez Avenue sa Cainta.
Right after the incident, nagsagawa ang Cainta Police Station ng follow-up operation sa ating suspect. Uh, nakakuha kami ng information na doon siya nagtago sa bahay ng kapatid niya. So nung natunto natin bahay ng kapatid, uh, pinuntahan kaagad ng kapulisan.
Pinagsisisihan ko po. Kasi nag-blackout ako, hindi ko na-control yung sarili ko. Na alam ko naman na hindi maganda yung kahihinatnan.
Na-inquest na ang suspect at sinampahan ng reklamong murder.
Meron po kaming apat na anak. Ang asawa ko po, isang dato, uh, toda driver, construction worker. Natatakot pa rin ako sa seguridad naming mga anak ko kasi wala na ang asawa ko eh. Sobrang laki naman ng galit na patay ba?
Bam Alegre, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Dalawang barko ng Philippine Coast Guard ang napinsala matapos itong banggain ng mga barko ng China sa Sabina o Escoda Shoal na aming inireport kahapon. Ayon sa National Task Force on the West Philippine Sea, nagbangga ng B R P Bagacay at China Coast Guard Vessel two one five five one bago mag alas kwatro ng madaling araw kahapon. Dagdag ng P C G, dalawang beses binangga ang B R P Bagacay na nabutas at nayupi ang railing. Nasira rin ang ilang gamit sa loob nito. Pero sabi ng China Coast Guard sa isang messaging app, ang B R P Bagacay raw ang sadyang nambangga sa kanilang barko. Sagot dyan ni N T F W P S, mapanlinlang ang nila spliced at edited video na ipinost ng C C G. Bago mabangga ang B R P Bagacay, una nang binangga ng C C G Vessel three one zero four ang B R P Cape Engaño na nagkabutas naman sa kanang bahagi. Ayon kay P C G Commodore Jay. Tarriela, ito na ang pinakamalaking pinsalang tinamo ng mga barko ng Pilipinas bunsod ng harassment ng China sa West Philippine Sea. Sabi naman ni dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, pwedeng ireklamo ng Pilipinas ang China sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Seas o UNCLOS. Sapat na batayan daw ang pagkasira ng dalawang barko ng P C G.
May mga nagrereklamo na ng pangangati ng lalamunan dahil po sa volcanic smog mula po sa Bulkang Taal. Kaya alamin na po natin ang latest sa Ulat on the Spot ni Paul Hernandez ng G M A Regional T V. Paul? Paul?
Connie, may volcanic smog o V O G pa rin sa Taal Caldera base sa monitoring ng uh, PHIVOLCS. Pero nabawasan na raw yung presensya niya sa ibang bahagi ng Batangas.
Mas maliwanag ng di hamak ang paligid sa ilang bahagi ng Batangas kumpara kahapon. Pero sa mismong isla ng Taal, hirap pa ring maaninag ang bulkan. Ayon sa PHIVOLCS, nakatulong ang naging pag-ulan kahapon para mabawasan ang volcanic smog o vog. Sa monitoring ng ahensya, bumaba sa one thousand two hundred meters ang taas ng plume o pagsingaw sa bulkan mula sa mahigit dalawang libong metro kahapon. Ang wind speed o bilis ng hangin umaabot sa two meters per second. Marami pa rin ang nagsuspinde ng klase sa Batangas, Laguna at Cavite. Dito sa Balete, Batangas, maluwag ang sitwasyon sa Rural Health Unit. Wala raw nagkakasakit na may kinalaman sa vog. Pero may mga nakausap na tayo kahapon na nagrereklamo na ng pangangati ng lalamunan at sobrang baho ng usok. Nagtatakip na lamang daw sila ng bibig at ilong. Kawang gawa naman ng isang residente sa pamimigay ng face mask dito. Business as usual lang din ang maraming establishmento. Ayon sa P D R R M O Batangas, wala namang negosyong nagsara ng dahil sa volcanic smog. Samantala, Connie, nag-abiso na rin yung uh, Talisay L G U na wala muna lahat ng uh, boating activities sa Taal Lake dahil nakararanas pa rin ng paglabo sa lawa. Connie.
Maraming salamat, Paul Hernandez ng G M A Regional T V. Hindi po inaasahan ngayong araw na mapapadpad sa mas malawak na lugar ang volcanic smog o vog. Galing po yan sa Bulkang Taal. Ayon kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, ang pag-ulan kahapon ay nakatulong para ma-wash out o maibsan ang dami ng ibinubugang volcanic gases. Nasa Taal Caldera lamang na naobserbahan ang vog base po yan sa latest monitoring ng PHIVOLCS. Posible ring makatulong ang direksyon sa ngayon ng hangin na pakanluran para hindi ito makaperwisyo sa ilan pang karatig lugar ng Taal. Magiging maayos po ang lagay ng panahon ngayong araw sa malaking bahagi naman po ng bansa kasama na ang Metro Manila. Pero posible pa rin po ang mga local thunderstorm mamayang hapon o gabi ayon sa PAGASA. Ulang dulot naman ng hanging habagat ang aasahan sa Batanes at Babuyan Islands. Hindi naman magpapaulan sa bansa ang binabantayang low pressure area na nasa mahigit one thousand kilometers east, northeast ng extreme northern Luzon. Mababa po ang tsansa ng nasabing L P A na maging bagyo.
Kaugnay ng epekto ng vog, suspendido ang klase sa ilang lugar sa bansa ngayong Martes. Kabilang dyan ang ilang bayan sa Cavite tulad ng Alfonso, Amadeo, Silang, Kawit, Rosario, Indang, Maragondon, Tanza, Mendez at General Mariano Alvarez. Gayon din sa Naic, Noveleta, General Emilio Aguinaldo, Magallanes, Trece Martires, Cavite City, Imus, Dasmariñas, General Trias at Bacoor.
Asynchronous o distance learning muna ang ipinatutupad sa ilang lugar sa Batangas, gaya sa Lian, Calatagan, Tuy, Nasugbu, Lemery, Bauan, San Juan, San Luis, Taal, Agoncillo, Balayan, Mabini, Tanauan City, Calaca City at San Jose. Shift muna sa modular learning o online classes ang lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa buong lalawigan ng Laguna. Suspendido rin ang face-to-face classes sa ilang lugar sa Rizal Province, gaya sa Baras, Binangonan, Cardona, Jala-Jala, Montalban, Morong, Pililla, Tanay, Taytay at Teresa. Kanselado naman ang pasok sa ilang bayan sa Quezon Province, kabilang dyan ang Dolores, Mauban, San Antonio at Tayabas. Sa Lucban, Quezon, elementary hanggang senior high school lang ang walang klase, habang walang in-person classes sa Candelaria, Quezon at Lubang Occidental, Mindoro. Dito po sa Metro Manila, nagkansela rin ng face-to-face classes ang ilang paaralan at unibersidad, gaya sa University of Santo Tomas, Adamson University, Colegio de San Juan de Letran at lahat ng N C R campus ng O B Montessori Center. Sa Mapua University, walang in-person classes ang senior high school at undergraduates. Shift naman muna sa asynchronous at synchronous classes ang lahat ng E E C o E C E grade school at high school sa Colegio de San Agustin, Makati City.
Ito ang inyong Regional T V News.
Oras na para sa maiinit na balita ng G M A Regional T V mula po sa Luzon at makakasama natin si Chris Zuniga. Chris?
Salamat, Connie. Huli cam ang bangga ng dalawang motorsiklo sa Pamplona, Camarines Sur. Dito naman sa Pangasinan, patay sa magkahiwalay na aksidente ang isang aso at isang pusa matapos na mabangga ng mga motorsiklo. Ang mainit na balita hatid ni Claire Lacanilaw Dungca ng G M A Regional T V.
Makikita sa C C T V footage ang nag-aaway na dalawang pusa sa gilid ng kalsada sa Barangay Malabago, Mangaldan, Pangasinan. Naghabulan ng dalawang pusa hanggang sa gitna ng kalsada. Saktong paparating ang isang motorsiklo at nabangga ang isa sa mga pusa. Nawalan ng kontrol at sumemplang ang rider na nasugatan. Nasawi naman ang nabanggang pusa. Hindi tukoy kung may may-ari sa pusa. Sa San Jacinto, Pangasinan, nahuli cam ang pagsemplang ng rider ng motorsiklo. Ang rider, nakabangga ng aso sa kalsada. Dinala sa ospital ang rider na nagtamo ng gasgas sa iba't ibang bahagi ng katawan. Namatay naman ang aso. Nagkausap na ang rider at ang may-ari ng aso na nangakong sasagutin ang pagpapagamot sa biktima.
Yung ordinance na stray animal, sasabihin po namin sa kanila na pagka halimbawang mahuli yung aso nila, siyempre kukulong namin. Kunin nila yung magbabayad sila.
Patawid sana ng kalsadang motorsiklong ito nang mabangga ng paparating na motorsiklo. Parehong tumilapon ang dalawang rider. Nangyari ang aksidente sa Barangay Batang, Pamplona, Camarines Sur. Ayon sa P N P, posibleng hindi natansya ng nakabanggang rider ang patawid na motorsiklo. Nagkausap na ang dalawang sangkot na rider.
So, maging defensive and uh, disciplined driver po kita. Maging responsible po kita. Tabako lang po kitang nagagamit ng tinampo. Kadakol pong nagagamit ng tinampo.
Claire Lacanilaw Dungca ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sa Santo Tomas, Batangas, dead on arrival sa ospital ng isang lalaking limampu't pitong taong gulang matapos na pagsasaksakin ng kanyang bilas. Batay sa investigasyon ng pulisya, magpapakain lang sana ng kanyang alagang aso ang biktima nang bigla siyang saksakin ng sospek gamit ang kutsilyo. Nagtamo ang biktima ng saksak sa kanyang o sa kanang bahagi ng kanyang katawan. Naharap sa reklamo homicide ang sospek na isinuko ng kanyang mga kaanak. Kwento ng mga kaanak sa pulisya, wala naman daw alitan ng dalawa. Pero natatakot sila na baka makapanakit pa ng iba ang sospek. Sinisikap ng G M A Regional T V na makuha na ng pahayag ang pamilya ng dalawang kampo.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.